Si Mang. Yan, dami mga ano nila. Ang cute naman. Ano? Ano? Sale siya. Gosen. Yan, bilhin ko na ito guys. Kasi gosen yen lang naman. Yan. Adidas. Yan siya guys. Ito. Bilhin natin. No. Four, four ba ito?
でも結構いいやつだから。これのピンク持ってる。
Hmm. Ayan yung price nila. <laughs> Ayun ang aming linalakad tuloy. Koko, kotse. Nalusaw, nakakalakad namin. Kami ng inumin tatlo. Go, diba? Yan guys, inom tayo. Nakakauhaw. Nakakapagod. Sa Pet House, uh, brand guys.
Medyo traffic na guys. Kaya shortcut shortcut na si Papa sa daan. Biyahe, pauwi kami guys. Papa, no mo? Energy. Hi guys! four o'clock na ng hapon guys. Kapagod. Pamamalengke namin po nga, ipit na naman. Bukas po, relax time na lang po uli kami. Bumili na lang kami ng sushi. Dalawa. Yan, ito na lang yung ano na pagkain namin ngayon. Ang tawag dito, Kagami Mochi. Ito yung display nila pag magbabagong taon. Hindi po ito nawawala sa kanila guys. Yung ganito. Ito lang siya guys, oh. Mahigit five hundred yen guys. Ang mahal ng fruits ngayon. Tapos bumili din kami ng isang box, one thousand yen. Ito, hindi ko alam kung ano ang pinagkaiba. Siguro matamis yata ito kaya mahal. Tapos ang hindi nawawala sa mga Hapon yung ganito. Ayan, pangsabaw. Gulay. Ganito. Mga gulay guys. Gulay. Kaya magsa magsasanabawan lang kami. Bumili na kami ng ganito, pangsabaw. Diretso na, gulay-gulay na lang lalagay. Ayun pa oh. Chocolate, atopan, kukunibo. Guys, itlog, pizza, ang mga juice.
あれ、すごい買ってきたね、卵。
Ah, ayan. Wasabi. Ay, wasabi guys, wasabi.
Yan lang po ang aming ganap po ngayon, guys. And please like and subscribe din po. At pakipindot nyo din ang aking bell. At paki-like and subscribe. Thank you for watching.